Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, pitong bayan sa Leyte idedeklarang malaya sa banta ng NPA sa Hunyo 20. Koreanong pugante na sangkot sa investment scam timbog ng NBI. Pag-demolish ng Mount Kamuning Footbridge ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Idedeklara bilang ganap na ligtas mula sa banta ng New People's Army o NPA ang pitong bayan sa Leyte sa darating na Hunyo 20. Ayon kay Palo Mayor Remedios Petilla, presidente ng League of Municipalities Leyte, pumasa sa mga pamantayan ng Stable Internal Peace and Security Condition o SIPSC ang lahat ng bayan sa unang distrito ng lalawigan. Kabilang sa mga bayang idedeklara ang Alang-Alang, Babatngon, Palo, Santa Fe, Tanauan, San Miguel at Tolosa. Ang seremonya ay gaganapin sa Palo Gym kasama ang mga alkalde, konsehal at barangay leaders bilang patunay ng iisang paninindigan para sa kapayapaan. Paliwanag ni Brigadier General Noel Vestuir ng 802nd Infantry Brigade, bunga ito ng pagtutulungan ng mga lokal na pamahalaan at mamamayan. Ang SIPSC ay formal na kumpirmasyon ng pananatiling tahimik ng mga lugar at pagtutol sa pagbabalik ng anumang banta ng armadong grupo. Arestado ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang Koreanong pugante sa Malate, Maynila, kamakalawa. Sa isang press conference, iniharap ni NBI Director Jaime Santiago ang suspect na kinilalang si Kim Yushik na sangkot sa panloloko at panggigipit ng kanyang kapwa Koreano sa South Korea. Sa inilabas na warrant of arrest ng Interpol Blue Notice, nahaharap ang suspect sa kasong fraud violation ng Article 3741 ng Criminal Act of Korea matapos masangkot ito sa isang investment scam na nagkakahalaga ng 10 million Korean won noong 2008. Lumabas din sa record ng NBI na matagal nang namamalagi sa bansa o isang undesirable and overstaying alien na ang dayuhan na itinuturing na malaking banta sa seguridad sa publiko. Nahaharap din umano si Kim sa mga kasong estafa, malicious mischief at human trafficking dito sa Pilipinas. Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagdemolish sa Kamuning Footbridge o binansagang Mount Kamuning dahil sa masyadong mataas na elevation nito. Ito ay matapos magsagawa ng site inspection ng Pangulo kasama si Transportation Secretary Vince Dizon sa nasabing tulay sa bahagi ng EDSA sa Quezon City kamakailan. Dahil sa inaccessibility nito sa senior citizens at persons with disabilities o PWDs, iniatas ng Pangulo sa DOTR na i-rebuild ang overpass at ikonekta ito sa MRT Kamuning Station. Pinalalagyan din ito ng elevators ang tulay para mapadali ang pagtawid. Ngunit paglilinaw ni Dizon, hindi muna gigibain ang kontrobersyal na overpass hanggat hindi pa natatapos ang bagong walkway. Posibleng tumagal ng 6 hanggang 8 buwan ang konstruksyon nito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.